Good morning! Ayan. At dahil may ang lamig ngayon ng panahon at sinisipon na naman kami ng aking baby darling. Ayan, naisip kong magpakulo ng luya at bawang sa konting tubig. At lalagyan natin siya ng dalawang itlog. Isa para sa akin, tsaka sa aking little one. So, ayan lang ang sangkap niya, asin. Lalagyan lang natin siya ng konting asin, pampalasa. Hihintayin lang natin siyang kumulo ng ganyan. Pakuluan pa natin ng mabuting mabuti para naman yung kanyang luya at bawang ay lumasa. So, habang kumukulo na siya, ayan na. Bagyan natin haluin. So, ayan. Takpan muna natin siya para naman kumulo siya ng kumulo ng maayos. So, ayan. O, ayan. Sinisipon kasi kami ngayon, mga <clears throat> kamamshi ko, mga kumare. Ayan. Yung aking baby nandoon. Nasa kuna po na siya. Ayan. Ang aking baby. So, ayan baby ko, oh. Bagong gising look. Nag-swimming kami kahapon. Yan ang baby ko, bagong gising look pa. Hindi pa nakasuklay. Ayan. <laughs> Lagi na sa tangan. Tingnan yung panahon ng lamig. Oh. Oh. So, ayan. Ang lakas ng hangin. Ayan. Hmm. O, diba? So, ayan. Babalikan na muna natin ang ating niluluto dito sa kusina. Tingnan natin kung kumukulo na siya. So, ayan. Kumukulo na. Pag ganyan kumukulo na, mga kumare, lagyan na natin ng konting asin. Pampalasa. O, ayan na. O, ayan lang. Ayoko na masyadong makalat. So, ayan. Takpan muna natin siya bago natin ilagay ang itlog maya-maya lamang. Ayan. Ayan. Ready. Atin ang basagin. Dito lang sa tiles. Ay! Sumama yung ano, yung shell. So, ayan. Basagin natin itlog na yan. Ayan na. O, ayan na. Binasag ko na. Mamaya ko lang linisan ang aking mga kalat-kalat. O, ayan. O, ayan. Wala sumamang shell. Ayan, dalawang itlog para galing maliit at kanyang mami. So, ilagay natin sa kumukulong tubig. Ayan. Hmm. So, linisin natin kalat.
Oh, ayan. At ating takpan ng bahagya para hindi kumulo. Umapaw ang kanyang sabaw. So, may, may naapoy. So, ayan. Oh, ha? Ganyan lang. At maya-maya lamang ay maluluto na iyan. So, luto na nga siya. Maya-maya lamang ay maisiserve ko na yan para sa aming almusal ni Aling Maliit. So, yan lamang mga guys. Thank you for watching. Sana nakakuha kayo ng idea. Simpleng ulam, simpleng buhay. Bye-bye.